Idol, sa nagpa-picture na po yung mga owners ng mga nasunugan, no. Kukunin na nila po yung mga ano, yung mga items, yung mga materyales kukunin na po nila. Ayan, oh. Picture taking lang po. Ayun.
Ando si Super, nagtampo ng puti. Pare Andre, nagtampo yung ano mo, pinsan mo.
Ayan, kukunin na po nila yung ano, yung materyales. Mga idol, sa medyo patapos na po kami. Dahil sa kukunin na po yung mga materyales. Oh, ngayon, oh, sila na pong bahala. Pauwi na po kami mga idols. Oh. Yan mga idols. Ayan, kanya-kanya na sila ng kuha ng mga materyales nila ngayon mga idols. Ayan.